Sa pagitan ng mga bote ng imported na shampoo at mumurahing chismis, walang nakapansin ng una si Althea Maricruz, dalawampu't isang taong gulang na dalagang promde, habang pumapasok siya sa Le Jardin de Beauté, ang pinakasosyal na salon sa Bonifacio High Street. Litaw ang matingkad niyang kutis, kapeng barako sa gitna ng salaming dingding at puting ilaw na halos puti ng mga pangarap na ibinebenta roon. Nakarosa siyang bestida, payak, walang alahas, nakasiksik lang sa bulsa ang isang lumang teleponong kupas ang case. Sa tabi ng pinto, bahagyang umusli ang isang masungit na tingin mula sa receptionist na si Trixie, maputit, mapusyaw, naka-clipboard na parang wais na iskinita nang makita si Althea. "Naka-appointment ka, miss?" Malamig na tanong. "Walk-in po sana," nahihiyang tugon si Althea. "Simple trimming lang at maybe konting treatment." Agad na nagkatiginan si Trixie at ang kaibigang hairstylist na si Joanne. Pareho silang nakakulot ang buhok na waring di hinahampas ng hangin. Sumimple si Joanne, yumuko sa balikat ni Trixie. Bulong ang patutsada. "Gusto yata magpa-makeover ng Char, Brown Out Princess."
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, i-comment sa ibaba kung saan lugar kayo nanunood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga episodes ng inspiring stories ko araw-araw. Sige, tuloy natin ang kwento.
Humaghikik ang dalawa, hindi tinatakpan ang bibig. Pumasok pa si Michi, isa pang stylist, at dito paningin niyang sinukat ang kabuuan ni Althea. Walang laban ang dalaga sa tatlong pares ng matang mapanuri, kaya't pinili niyang tumahimik, kinuputot ang triantas na kulot na buhok at umupo sa waiting area habang ang tatlo'y nagtawanan. "Mukhang di afford ang wash and wear natin ah," sabay sipsip ng macchiato si Michi. Hindi nagtagal, lumapit ang isang mas batang helper, si Yumi, at mahinang bumulong kay Althea. "Pasensya ka na ate, ganito sila kapag kala nilang walang pambili." Ngumiti lang si Althea, may kakaibang kislap sa kanyang mga mata, parang matang sanay na sa dilim kaya hindi na nasisilaw sa ilaw at ingay ng mapanghusgang paligid. Nilabas na ang phone, kabado, at nag-type ng mensahe. "Here already, sis, we'll wait." Pinindot ang send, tahimik niyang tiningnan ang relo. two eighteen p m. Samantala, nagsimula ng magdemo si Joanne sa harap mismo ni Althea. Pinatid niya ang buhok ng kliyenteng si Miss Vivian, isang sosyalera. "See girl, pag kinulayan natin magiging European ash, hindi gaya ng sabay sulyap kay Althea na espresso roast." Tawanan ulit. Kumunot ang noo ni Althea ngunit nanatili siyang tikom ang bibig. Marahil sa kanyang mundo, paulit-ulit nang umuugong ang mga birong kumikwestiyon sa kulay niyang parang gabi matapos ang ulan.
Ilang minuto pa, bumukas ang pinto at pumasok ang isang matangkad at may dating na babae. Naka-jumpsuit na sulka, may shades na oversized at pulang lipstick. Ang may-ari mismo ng salon na si Miss Rachel ang sumalubong. "Welcome, Miss Kay," masiglang bati ni Rachel. "Ready na po ang V I P room ni..." "Sorry, Rach, dito lang muna ako," sabi ng bagong dating, hinubod ng shades at ng badaan ng bungiting nakamukha ng kilalang fashion influencer na si Kay Cruz, may six point eight milyong followers sa Instagram at three million sa TikTok. "May hinihintay ang special guest."
Nanlaki ang mata ni Trixie nang makilala. O M G! Si Maong Kay yan, di ba? Yung hashtag Glow From Within Queen, bulong niya kay Joanne. Nagsipaghilera ang staff, biglang kumpletong ningiti, nagsitayuan ng ilang kliyente para makaselfie. Pumwesto si Kay sa waiting area, tapat kay Althea, at walang pasintabing niyakap ang dalagang nakapulang bestida. "Girl, sorry, na-traffic ako!" Malakas ngunit malambing niyang wika. Nag-freeze ang buong salon. Tila nabilaukan si Trixie. Nag-echo sa loob ng utak niya ang dalawang salita, girl at niyakap. Si Joanne naman ay nangingiling yung hawak niyang hair iron. Si Michi napalunok, parang nilamon ng sariling laway. Pantasya nilang magka-selfie kay Kay Cruz biglang naglaho at napalitan ng tanong. Bakit close sila ng Brown Out Princess? Hinaplos ni Kay ang buhok ni Althea. "Ready ka na bang ipakita sa kanila ang tunay na ikaw?" Ngumiti si Althea, tumango, saka tumingin kay Miss Rachel. "Kailangan po namin ng isang full-service private station," aniya. Mas mahinahon ngunit walang bahid ng pag-aalinlangan. "Bayad ko na po online. Nakasend na sa email niyo ang confirmation." Iniluwa ng printer sa counter ang resibo. Dinampot iyon ni Rachel. Tinignan at muntik nang mapaupo. thirty-eight thousand five hundred pesos ang halaga. Premium na glass silk treatment with exclusive brand collaboration. Nakapirma si A M Cruz at nakadetalye pa ang kondisyon. Must be executed on salon floor for live content. Bago nakabawi ang staff, kumandirit sina Key at ang media team. Sandali lang, nakaset up na ang L E D ring light, tripod at boom mic. Mabilis na tinanggal ng assistant ni Kay ang bestida ni Althea at ibinigay sa kanya ang isang pastel lilac na robe na may burdang hashtag woke up like this. Nagpalakpakan ng mga kamera, si Yumi ang pumuesto sa likod para abutan ng towel. Live na live sa Instagram.
"Hi loves," sigaw ni Kay. "Today I'll be styling my sister and co-founder Althea Marie Cruz. Yes, the genius behind our brand Morena Glow. Time to break more beauty stereotypes." Nagkislapan ng ilang notification sa monitor ng salon. Hundreds, thousands, then tens of thousands na viewers. Kumakabog ang dibdib ni Trixie. Di niya akalang ang pinagtripan nila kanina ay isa palang C E O ng pinakabagong cruelty-free skincare line na sold out worldwide. Nang bumukas ang comment box, "O M G! Siya pala si A M C! My melanin queen! Sana all confident." Napatingin si Joanne kay Michi. Unti-unting namumutla. Hiyang-hiya silang lumapit ngunit sinalubong sila ng mahinang ngiti ni Althea. "Would you mind assisting?" Ani niya. Di na nakapalag ang dalawa. Tumango sila at kinuha ang mga suklay. Habang inisa-shampoo ni Joanne, biglang nagtanong si Kay sa harap ng kamera. "Sisis, did you know why we promote hashtag own your shade?" Sabay tingin sa staff. "Because some people are still stuck in colonial mentality and think dark skin equals low status." Tingin siya kay Joanne. "Pero healthy naman yung feedback kung may natutunan sila, right?" Napalunok si Joanne. "Yes, ma'am." "Good, makakolab na tayo." Sa susunod na isang oras, sinuklay, nilagyan ng mask, pinatuyo at sinirume si Althea. Sinimulan ni Michi ang soft curls, si Joanne ang nag-style, si Trixie ang nag-manicure. Unti-unting namimilog ang bibig ng mga nanunood habang lumilitaw ang kislap ng buhok ni Althea. Kulay onyx na may copper undertones. Sumasalamin sa ilaw na parang kumot ng mga bituin. Sa dulo, pinasuot siya ang isang simpleng linen jumpsuit na kulay champagne at inabot ang sariling phone. Nag-flash ang final shot. Si Althea sa swivel chair. Nakangiti. Kitang-kita ang flawless niyang balat at confidence na walang kasing tingkad. Kumindat siya sa kamera, tumango kay Yumi at pinindot ang post. Pagkakita sa update, nag-refresh ang salon system. Morena Glow Official. New Live, one hundred twenty K viewers. Sa comment section, sunod-sunod. "Buying my third bottle. My shade, my power." Dumapo pang muli ang mga mata ni Althea sa tatlong stylist. Hindi galit ang ngiti niya, kundi banayad na paalaala na hindi kailangang sumigaw para marinig ng mundo. Lumapit siya, hinawakan ang braso ni Trixie.
Alam mo, sabi niyang malumanay, nung maliit pa ako, tuwing pupunta ako sa palengke, tinutukso akong munting uling. Pero ngayon, pag naglalakad ako sa runway ng Singapore Fashion Week, tinatawag nila akong Black Diamond. Depende lang talaga kung paano mo kikintangin ang sarili mo. Namula si Trixie, di makatingin niyang diretsyo. I'm, I'm really sorry, Miss Althea. Ngumiti si Althea. Walang miss. Pare-pareho lang tayong babae rito. Basta sa susunod, alalahanin ninyo, ang kulay ay hindi sukatan ng kayamanan. Baka kasi mas mahal pa ang tapang ng balat kesa kulay ng bulsa. Tapikan ni Kay ang balikat niya. Let's go, C E O. May board meeting pa tayo with Sephora sa Zoom. Sigawan ang comment section, napahatid ng virtual hearts ang libo-libong sumusubaybay. Bago umalis si Althea, ibinulsa ang lumang telepono at inabot kay Yumi ang tip na five thousand pesos. Salamat sa pagiging mabait, bulong niya. Namimilog ang mata ng helper, napaluha. Lumabas ang magkapatid sa salon na tila higit pa sa royal exit. Naiwan sina Trixie, Joanne at Michi, tahimik, masingot pa sa natuyong hairspray, ngunit may natutunang leksyon na hinding-hindi mabubura ng pangkulay at blower. Ang morena, tayumbangi at kay dilim mang balat ay hindi pabigat sa ganda ng daigdig, bagkus liwanag na nagpapaalaala na may ganda sa bawat anino. At sa bawat retoke na hinahangad ng mundo, may isang Althea na magpapaalaala na ang tunay na makeover ay nagsisimula sa mata na marunong rumespeto, sa bibig na marunong humingi ng tawad, at sa pusong kayang tumanggap ng liwanag ng iba, gaano man ito kaitim o kasinag ng araw sa dapit hapon.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Nagustuhan mo ba ang ating kwento? May aral ka bang napulot? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, i-hit ang like button at huwag kalimutang mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas ng umaga, kaya't stay tuned!